Hello guys, kumusta? Nandito na naman ako. Sana po magustuhan niyo ang aking simpleng content.
Hi! Hi kuno mata.
Suplado. Ayaw mamansin.
Nagtataktor sila at saka nagsusuyod. Ano, nililinisan na nila yan para pagtaniman ng sibuyas. Mag-uumpisa na kasi ang taniman. Re-upload ko nga pala ito ulit kasi na-copyright yung una-una. Kaya inulit ko.
Hi! Hi! <laughs> O, di ba, umiitom?
Thank you po sa manonood ng aking simpleng video.